Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Oktubre 6, 1953, unang sumahimpapawid dito sa DZRH. Nagkamit na ng di mabilang na gawad karangalan. At ng Oktubre taong 2002, ipinagkaloob naman ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tiya Dely. At ngayon, nasa ika-51 taon na ng pagsasahimpapawid, buong karangalan at pagmamalaking inihahandog ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa mga Liham kay Tiya Dely.
Itong inyong Tiya Dely. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos naming layunin magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayahang bathin ang pagsubok ng kapalaran. Ito po ang Kasaysayan sa mga Liham sa inyong Tiya Dely.
At isang umaga, isang tawag sa telepono ang natanggap ni Dario. Si Lemuel ang nasa linya.
At ngayon, mga kaibigan, sa pagpapatuloy ng madulang kasaysayang pinamagatang Tinimbangan na Pag-ibig, dito pa rin sa Ito ang Palad Ko.